Free trial sa impyerno. Yan ang madalas sabihin ng karamihan ngayon. Marahil ito ay dahil sa mas matinding init na ating nararamdaman. Ngunit para sa isang lola na ang trabaho ay mangalakal at walang humpay na paglalakad, umulan man o umaraw, ay hindi niya ito alintana. Si Lola Sherly, pitungput siyam na taong gulang na, may isang anak at dalawang apo.
Apo ko, saka yung anak ko. Eh, yung anak ko nagtatrabaho sa Sucat Parañaque, saka yung apo kong binata.
Ah.
Ang natira dito, apo kong dalaga.
Ngunit kahit na ang kanyang anak ay may trabaho sa Parañaque, hindi ito sapat upang sila ay may makain.
Bale sino po nagbabayad ng kuryente po dito?
Ang anak ko, yung nagtatrabaho.
Ah. Pati po yung tubig, tapos po tapos po ang pagkain po, kayo po yung yun lang po sa pangangalakal po.
Hmm. Oo, sa pangangalakal.
Kaya naman kahit natirik ang araw at hindi tiyak ang kanyang kaligtasan, si Lola Sherly ay hindi pa rin tumitigil sa pangangalakal.
Araw-araw po kayo nangangalakal?
Oo, araw-araw. Umaga at hapon.
Hmm, ano po, paano po 'pag mainit po?
Eh, tinitiis kong init.
'Pag umuulan po?
Eh, nagpapayong.
Hmm, hanggang saan po kayo nakakarating?
Eh, nakakarating ako sa Tabok.
Ang Tabuk po?
Tabok, saka sa Tibagan, saka sa Paltok.
Ayon sa kapitbahay ni Lola Sherly, si Lola raw ay may sakit sa baga. Ngunit kahit na anong pilit sa kanya upang tumigil na sa pangangalakal ay hindi naman ito nakikinig. At kahit na may gamot si Lola ay ayaw naman daw itong inumin.
Banggit po ba kung ano po, para saan po yung gamot kunya yung sakit po na meron?
Ano, sa baga yung sakit niya eh.
Hmm.
Parang pneumonia ata. Pero nung ano, gumaling na yan eh. Kaya lang kung mga minsan, matigas sa ulo eh, kahit katanghalian. Lagi ko ang binabati, kako Lola Siena, tang katanghalian naman yung lakad mo, lagi na ganyan yun.
Hmm.
Wala, wala lang sa kanya, kahit humahamog.
Opo, opo nga po.
Kaya ano din eh, yung sakit niya, paulit-ulit. Pero may nagbibigay ng gamot.
Opo, yun.
Nakakukuha ng gamot yan sa ano, sa Angat.
Opo.
Sa hmm. Basta ang sinasabi ng mga anak, matigas ang ulo. Ayaw tumigil.
Hmm.
Ang sinasabi naman niya, eh paano eh ka kung ano, titigil, hindi ala akong pambiling bigas. Mag-iiwan eh ka siya, isang daan, dalawang daan, ano mangyari no? Eh, tat, tama nga naman.
Pero ang nagbabayad po ng kuryente tsaka po tubig, anak.
Yung ano, oo.
Minsan na rin daw itong nawala ng malay habang nasa daan.
Minsan nakakita ko siya, ubo na ubo. Sabi ko, Lola si, oh, inuubo ka ni, lakad ka pa ng lakad. Lagi kong binabate. Eh, wala lang.
Pinapa hindi po kayo pinapan madalas po ba ano, like hindi po kayo pinapansin, gano'n?
Wala lang sa kanya, oo. Katwir, ang katwiran niya kasi, ano, ah, huh, hayaan mo nang, parang mamatay, ganyan, ganyan ano niya. Ganyan siya. Parang, ano, basta siya ay lumalakad, bahala na ika. Minsan yan, nasa kalsada yan, uupo sa isang tabi. Minsan yan, na, nawala ng malay. Parang ganon. Kasi nga, kahit ano, lakad siya lakad, kahit katanghalian.
Opo, kahit katanghalian.
O parang hindi niya iniintindi yung ano niya, kasul- kalusugan niya, parang ganon.
Init.
Paano nga naman titigil kung sa pamamagitan ng pangangalakal ang kanilang tiyan ay napupunan ng laman? Sa pangangalakal, dalawang beses kong bumalik si Lola Sherly sa junk shop upang ibenta ang kanyang mga nakuhang bote. Ani niya ay thirty pesos ang bayad sa kanya bawat balik. Sapat na raw ito upang sila ay may makain. Kung wala naman daw na benta, ay umuutang muna siya sa tindahan.
Mm.
Paano po 'pag wala po kayong nabentang ano pangkalakal?
Eh, wala.
Ano ano pong kinakain niyo, umuutang po muna kayo?
Hmm, nangungutang muna ako ng bigas diyan sa mga tindahan.
Tapos pagkain po?
Hmm.
Hindi po kayo binibigyan ng kabilang bahay?
Hindi, ako pa nga nagbibigay, eh. 'Pag may niluto ako, eh, binibigyan.
Minsan naman ay may nagbibigay sa kanya.
May mga nagdadaan dyan, minsan nga, pag ano, uy, ako'y binigyan ng ano, naka, ano, kakotse, hinintuan ako, eh, binigyan ko ng bigas, grocery. Peta ko napakainam naman at ikaw eh. Kasi nga naawa sa kanya. Pag nakita siya lalo, minsan nakaupo sa isang, sa may tabi ng karsada, awa sa kanya. Hihintuan, bibigyan siya. Minsan bibigyan siya ng isang daan. Minsan pag may grocery, bigas, bibigyan siya. Lalo pag December, marami nagbibigay siya.
O di kaya ay inaabutan siya ng pagkain at inumin. Kadalasan sa mga boteng nakukuha ni nanay ay bigay galing sa mga tindahan.
Yung mga binibenta niya, ano, binibigay lang sa kanya yun.
Opo, 'no.
Yung mga kalakal na yun, oh, dito nga, halimbawa, naka, may sako dyan, lalagyan ko ng mga plastic ng ano, yun, pag na puno, yun, kinukuha na niya.
Minsan naman ay nagwawalis o di kaya ay nagtitiklop ng damit si Lola Sherly.
May, mayroon nagpapatiklop sa akin ng labada, binabayaran ako one fifty. Mayroon nagpawalis, nagwawalis ako sa eskwela ng Wisdom, one fifty din.
The World Meteorological Organization W M O issued a red alert on the worsening effects of climate change. According to its State of the Global Climate twenty twenty-three report, the average near-surface temperature has risen to one point four five degrees Celsius above pre-industrial levels, zero point five degrees Celsius away from the one point five zero degrees Celsius safe pre-industrial level as set during the Paris Agreement. Last year's one point four five degrees Celsius marked the hottest average global temperature since recording began one hundred seventy-four years ago, with ocean temperatures also reaching a sixty-five-year high without any signs of decreasing. Global temperatures this year are expected to exceed twenty twenty-three's heat records. The Philippines continues to experience some of its warmest days, with the heat index, a measure indicating the level of discomfort humans perceive, due to the combination of high temperature and humidity reaching fifty degrees Celsius. The Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration, PAGASA, has warned of heat indices reaching danger levels, ranging between forty-two and fifty-one degrees Celsius in many parts of the country.
Isa sa aming nakausap habang aming hinahagilap si Lola Sherly ay si Kuya Ramon. Hindi niya tunay na pangalan. Isang tanod na araw-araw nakikita si Lola Sherly na palakad-lakad.
Talagang amahan buhay niyang pangkalakal na humihingi mga plastic, kung ano-ano. Kaya ako, ibinibigyan niya sa dyan niya para may pambigas siya. Naawa nga dyan, kung mayroon lang ako, bibigyan ko yan eh. Eh wala rin ako eh. Tatrabaho din ako din, tsatsagaan ko araw-araw din. Araw-araw po ba siya? Oo, araw-araw yun. Umaga, hapon, tanghali. Walang patid yan. Pag hindi kasi naghanap buhay yan, wala siyang kakainin.
Isa sa sinubukang hanap buhay ni Lola Sherly ay ang pagluluto ng ulam. Ngunit imbis na kumita, ay inuutang lamang ang kanyang paninda.
Ang gawa niya, hindi, uutang ng, ano, pinapautang naman siya ng mga taga sa may tiangge, sa may grocery dyan. Kasi nagbabayad naman siya pagdating ng pensyon niya, kahit na matagalan, nagbabayad. Kaya pinapautang nila. Kaso ang gawa niya, de, uutang siya ng baboy, lulutuin niya. Pagkatapos ipautang din niya. Ganon. Tapos noon, pagka ano, parang nahihiya niya singilin.
Hindi niya na po sinisingil.
Oo, ganun siya. Eh sabi ko, eh Lola siya, eh wag ganun eh. Inuutang mo yung puhunan, tapos ipapautang mo.
Opo, wala rin mababalik na.
Eh paano babalik yun? Paano madidiretso yung pagluluto mo ng ulam? Tapos kung minsan pag natira, iiwan na lang niya sa isang ano, kahit sige, saka mo na lang bayaran. Ganun ang ano niya. Kaya kung minsan pag siningil niya, sasabihin sa kanya, walang pera. Eh kasi, kumbaga, pinipilit mo lang, di ba?
Hmm. Opo.
Ganun ang trabaho niya. Kaya sabi ko, eh tumigil ka na kung ganyan ang trabaho mo.
Kasi wala naman po.
Wala mangyayari eh.
Opo.
Oo, may mga pautang ka, kaso hindi ka na makapagtinda kasi wala kang puhunan. Ang mangyayari, pag dumating uli yung pensyon niya, edi babayaran niya yung mga utang niya, makakautang siya uli. O di magluluto na naman siya. Tapos, ipapautang na naman niya.
Overage people working. Nearly half of Filipino senior citizens are still working and many face health risks due to poverty. The Commission on Population and Development POPCOM of nine point two million Filipinos aged sixty years and above, forty-six percent are still engaged in economic activity or have to work for a living, according to a report released by the University of the Philippines Population Institute, U P P I. Out of five thousand nine hundred eighty-five seniors polled by the U P P I, fifty-seven percent reported experiencing considerable difficulty in meeting household expenses, while fourteen percent said their household experienced hunger in the past three months. About thirty percent of elderly Filipinos surveyed by the institute said they were somewhat unhealthy and very unhealthy. eighty-six percent said they postponed seeking medical consultation due to financial constraints. Added U P P I, most working senior citizens come from the younger age range of sixty to sixty-nine years old at sixty point four percent, while twenty-seven point eight percent are from the seventy to seventy-nine age group. With poor health and pervasive poverty, many among older Filipinos are also prone to mental disabilities such as depression, especially for those living alone without early, as well as Alzheimer's disease that requires twenty-four seven caring, said Perez, a medical doctor and public health professional.
Isa sa aming napansin noong dinalaw namin si Lola Sherly ay ang kalakihan at kagandahan ng kanilang bahay. Ngunit ani niya ay sa amo raw nila ang bahay na ito.
Dito na kasi ang tumanda sa kanila eh. Kaya, ay mga patay na sila. Mag-asawa, tapos yung tatlong anak patay na rin. Ang natira dalawa, ay nasa Amerika yung babae, yung lalaki nasa Santa Rosa.
Opo.
Eh, wala, kami na pinatira. Dati doon kami nakatira sa kubo. Ipinalipat kami dito.
Ah, kasama niyo po yung apo niyo po doon.
Oo, ako. Oo, kasama kami lahat doon.
Tapos po, ngayon po,
Eh, eh tumawag sa akin si Rodora, yung may-ari ng bahay, na, Shirley, lumipat kayo doon sa malaking bahay. Kayo na mag-ano doon, kayo na magtitira. Maglilinis na lang kayo doon.
Ngunit kahit sa laki ng kanilang tinitirhan, gayon naman ang liit ng kanyang hinihigan. Ngunit para kay Lola Sherly, hindi problema sa kanya kung hindi kalakihan ng kanyang higaan. Basta't siya'y may maayos na tulugan, ay masaya na siya.
Yan, yan, yan.
Amin ding napansin ang kanilang ulam na sapat na raw sa kanila para
ito po,
Yung ang palaya.
sa tanghalian at hapunan.
Saka yung ano, sardinas.
tapos po,
Yan. Hanggang sa agapin na namin yan.
ayun. Bale ngayon po, magkano po yung kinita niyo po sa ano?
Ha?
Magkano po yung kinita niyo po sa...
Araw-araw?
Ngayon po, magkano po kinita niyo ngayon?
Ang kinita ko lang ngayon, sixty pesos.
sixty pesos po.
Hmm, sixty pesos lang kinita ko ngayon.
Bale, nakailang balik po kayo nun?
Dalawang balik.
Dalawang balik po. Hindi yung pala yung isang sako po na yun, ang katumbas po nun, thirty pesos lang po.
Pare. Hmm.
Tapos sa sixty pesos po na yun, nakakabili na po ang ganyan.
Hmm. Hmm.
O kulang pa po yun.
Eh, hindi, sakto lang.
Sakto lang po, araw-araw po yun.
Hmm. Minsan nakaka- nakakautang ako ng baboy, niluluto ko.
Tapos po, yung kanin niyo po,
May kanin kami, may bigas kami.
meron, saan po galing yung bigas niyo?
Yung bigay ng ano, yung bigay ng...
Ah, opo, nung nakaraan po, yung...
Oo. Oh, dalawa lang ito eh. Dalawa. Sinalin ko dito yung isa. Hmm.
Hmm, saan po kayo nagluluto?
Sa uling, hindi na namin ginagamit yung rice cooker, hindi na lang.
Dito nagluluto si nanay. Samantala, ang kanilang dating tinitirhan ay isa na lamang ngayong abandonadong bahay.
Marumi, nagpakarumi yan si Bilog.
Mga ilang taon na.
Eh po, lumipat po kayo.
Di, sabi ang dumating yung yung ako mo, ako mo, ng adik, pinatira.
Ah,
Sabi ko, ay, na lumayas.
ako po na ali?
Lumayas. Oo. Ako rin ng adik. Sabi ko na, ayun, mga gamit ko,
Hmm. Ah, eh, kayo po, ito.
Kasi yung ano, matagal na kami lumipat doon.
Kailan po kayo lumipat? Mga,
May, sa, may labing limang taon na.
ah, dati po, paano po kayo dati? May kuryente po ba dito dati?
Wala ba sila?
Tapos, dati po, nangangalakal po. Ay, kayo rin po nagpapaaral sa anak niyo dati?
Ay, yung anak ko ang nag-aaral, yung amo ko, nag-aaral sa akin.
Ah, opo.
Kasi nung, nung layo ko ng anak ko sa kanila, sabi ko, kaya diyan na rin tumanda ang apo ko sa ako.
Bali, oo.
Mm-hmm.
Bali, alaga na po kayo ng amo niyo simula po.
Mm.
Ah, bali, oh, ito, dati pa po kahit po may amo po kayo, nagbabakad po rin po sila.
Mababait kasi sila eh. Mm. Mm.
Eh, asan po yung isang
Wala na, matagal na kami hiwalay.
Ah, hiwalay na po.
nineteen sixty-eight pa. Ayaw sa akin kailan eh. Maya, mayaman na siya.
Bali, ilan po anak niyo?
Isa lang.
Tapos po nasa inyo.
Oo, hindi ko nga alam at ako masusukat para sa mga pera ko. Ay, yung anak ko ang nagbibigay sa amo ko ng pera.
Panganib sa paglalakad araw-araw. Human health is one of the most vital sectors which will be severely affected by climate change. Incremental increases in temperatures and rain regimes could trigger a number of adverse impacts. In particular, the outbreak and spread of water-based vector-borne disease leading to higher morbidity and mortality, increased incidence of pulmonary illnesses among young children, and cardiovascular disease among the elderly. In addition, there could also be increased health risk, poor air quality, especially in urbanized areas. Pain in the feet, especially in the heels, arches, and toes, is one of the earliest indicators of excessive walking.
Plantar fasciitis, a condition where the ligament that connects your heel bone to your toes gets inflamed, may be the cause of this soreness. Repetitive stress on the feet is usually the cause of this inflammation, particularly when talking long distance without stopping for suitable rest or wearing appropriate footwear. According to Doctor Anuj Shakwal, consultant orthopedics and foot ankle specialist, C K Birla Hospital, Gurugram, leg pain, especially in the thighs and calves, is a common indicator excessive walking. Delayed onset muscle soreness, D O M S, is the term of this type of soreness that usually peak twenty-four to forty-eight hours after exercise. Although some discomfort is natural, chronic or severe pain is indicative of overdoing it. Furthermore, walking's repetitive impact, particularly on hard surface, can strain the knees and hips, causing joint pain that might exer- exacerbate arthritis or result in disorders like runner's knee. Another health problem of walking is lower back pain, particularly if you have bad posture or weak core muscles. Walking's repetitive motion and the pressure of carrying your body weight over extended distance can cause strains on the spine and lower back muscles. It can be uncomfortable to walk or even stand for long periods of time because of this pain, which can range intensity from a dull
Sa kabila ng lahat ng ito, wala man kasiguraduhan ang kaligtasan at walang takas sa hagupit ng init, nananatili ang determinasyon ni Lola Sherly. Kilometro man ang layo ay patuloy lang sa paglakad pasan ang plastik na puno ng bote o di kaya ay hila ang kanyang kartilya. Dahil ang huminto ay talo sa mundo na walang kinikilingan at masalimuot.